Hindi, hindi naman tayo magrevolusyon. Uh, you follow me, I will not pay my taxes anymore. Pero wala naman akong negosyo. Huwag na kayo magbayad.
Via Zoom po from Professor Anna Malindog-Uy. Good evening po, Professor.
Good evening. Uh, magandang um, gabi po. Um, magandang gabi, Mayor. Magandang gabi, Pastor Quiboloy at ang S M N I family. At maraming salamat sa pagbibigay sa akin ng pagkakataon na makapagtanong po sa ating mahal na dating Pangulo. Um, pwede na ho bang magtanong?
Sige po, Professor.
Ma'am, okay, ma'am.
Okay. Um, good evening again, uh, mahal na dating Pangulo, Mayor. Dalawa po ang aking tanong. Ang una po ay may kinalaman sa domestic issues na kinaharap ng ating bayan. Yung pangalawa po ay may kinalaman naman po sa foreign policy. So sa unang tanong ko po, ano po ang masasabi ninyo at ano po ang dapat gawin ng, ng, ng bayan ng Pilipinas at ng ating mga kababayan sa issue po ng legalized corruption? Ang tinutukoy ko po sa issue ng legalized corruption, eh ito po yung mga behaviors at mga nangyayari at ginagawa po ng ilang or karamihan ng ating mga government officials, lalo na sa Kongreso, na kung saan yung kanilang mga behavior or mga aktibidades, eh, na, na, within the existing legal system, masasabing okay, pero it goes against the spirit of fairness, transparency, accountability, and equality. At kung titignan nyo po, kanina po na papag-usapan nyo na rin, yung Kongreso po natin at saka yung mga kongresista natin, even the Senate, parang may immunity po sila from scrutiny sa mga spending ng kanilang pondo. At saka may exemption po sa liquidation. Okay na yung certification lang. Tapos wala na ang C O A, wala nang report sa C O A. Ano po ang masasabi nyo dito at ano po dapat ang gawin dito? Kasi pera po ng bayan ang pinag-uusapan natin dito. Tulad po sa akin, taxpayer po ako. Pera ko po yan kahit papaano kasi nagbabayad po ako ng taxes. Yung una, yun po ang una kong tanong. Yung pangalawang tanong ko naman po ay may kinalaman po sa foreign policy ng Pilipinas. Nasa tamang landas po ba tayo, Mayor, pagdating sa ating foreign policy onto what you call emerging multipolar world as against to a unipolar world before na kung saan dominante po ang United States. Pero ngayon po, nagbabago na po ang mundo at may tinatawag na po tayong multipolar world. Yung current foreign policy po ba ng ating gobyerno, ng existing government, is nasa tamang landas po ba? At pagdating naman po sa usapin ng EDCA, parang may naririnig po ako na dadagdagan pa daw yung nine existing EDCA bases.
Ano pong masasabi ninyo dito at tama po ba ang hakbang na ito? At magiging deterrent po ba kung magdagdag, magdadagdag pa po ba tayo ng mga EDCA bases sa Pilipinas? Given po na ang daming tension na nangyayari sa buong mundo. Andyan po yung Ukraine crisis, ang Israel-Palestinian conflict, at ang gitgitan po sa escalate, escalation po ng tension sa South China Sea. Maraming salamat, Mayor, at ako po ay sobrang <laughs> happy at nagagalak sa inyo. At uh, gusto ko lang sabihin na nasa China po ako. I'm actually finishing my doctoral um, degree in economics sa Peking University. At maraming salamat po at ako po ay naka, nagkaroon ng pagkakataon na kayo po ay makapanayam ko at makapagtanong po. Maraming salamat, Mayor.
Maraming salamat po sa tanong ninyo. First, yung unang tanong is, uh, uh, ay, ayawan ko ba nitong ating, wala kasi ma'am eh, uh, it, it, it would be an incongruity to use the word legalized corruption. Because corruption, by its very nature, the essence of the word, it uh, says corruption is wrong. Ang synonym ng corruption is rotten, uh, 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 wrongful, uh, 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 no sense of values, uh, walang values at all. Yung, yung, yun yung ano. So, itong legalized corruption, ma'am, eh, nandyan talaga yung corruption. Especially dito sa ano, uh, makikita mo lang yan because it's legalized, because itong mga sweldo ng mga congressman, ito, in addition to that, we do not know how much talagang kinita nila yung tao na yan. Basi ako nung uh, congressman ako, walang audit. Alam mo, ang pinaka pinaka pinakaipo uh, government entity na takot nakot ang C O A. So, itong mga C O A auditors, umiilag talaga yan. At hindi nag-audit yan. Kung ano lang sina yan, sabi mo, certification, tama na yan. So lahat yan sila ganon. Yung extraordinary fund, i-justify na niya. I don't know kung ngayon, kasi nagkabukuhan na, meron talagang additional uh, chwat, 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 kung anong maidagdag nila doon.
Pero hindi na alis yung kaman. Hindi na talagang na hindi na alis yan. Galing ako niyan. Pork barrel, pareho lang naman yan. Wala na pork. What is really pork and what is barrel? There's nothing to it, yung pork barrel. So, the only way really to know the truth of where the money went or where the money goes is to open the books at makikita each and every congressman kung magkano. And you will see there that hindi yan tabla, ma'am. There are the congressmen who are favored and the congressmen, yung lalo na yung medyo may prinsipyo, hindi humihingi. Yung kung binibigay, tinatanggap. Pero yung maglapit doon sa maglabi doon sa uh, speaker na dagdagan mo ito. Na, pera dyan mo parang tubig. Parang tubig talaga ang pera dyan sa Congress. Kaya wala naman akong iniinsulto. Makita mo yan sila sa first term. Makaali man naka three, three terms. Makita mo sa lifestyle sa first term. Nakita ko kasi nandoon ako. Makita ko, ba, tamaraw, ganun. Yung iba, nagpapabida pa, kunwari, nagpamasahe sila. Just to make an, an impact which is really pure hypocrisy. Tapos makikita mo yung, yung, yung mga, mga nationalistic, kunwari, they pretend to uh, impose uh, on the people a set of values and principles. Hindi naman nila ginagamit. They do not practice it. They do not adopt it. They, they are just mouthing it. But they are kasali doon. Kung ilabas mo yung sa Congress, makikita mo talaga kung sino ang Pilipino. Malaman mo na walang Pilipino dyan. Ayaw ko kung anong tribo nila. Kaya yan, the only way to know the truth is to make public the information which is mandated by the Constitution to be given to a citizen who wants to know where, saan yung pera ko? Where are the taxes? Kaya kung hindi ko alam na ano, wag na tayo magbayad ng tax.
Ako, I suggest, kung hindi ibigay yan, uh, you follow me, I will not pay my taxes anymore. Pero wala naman akong negosyo. Huwag na kayo magbayad. Palamin mo muna kung saan mo ginastos yung pera ko at magbayad ako. Pero kung bolahin mo lang ako year and year out, hindi ko alam kung ano talaga ang nangyari sa pera natin. Hindi ako magbayad ng ano. Hindi, hindi naman tayo magrevolusyon. I will just tell the people, do not pay your taxes until Congress makes it public. Hindi mo masama dyan. I would tell the Filipino, huwag na kayo mag-file ng taxes. Sabihin mo muna sa Congress, pagbayad kami ng taxes, make it public kung saan ang pera namin. At magkano ang nakukuha ninyo. It's not a threat. It's a, a legal uh, demand. Let me know where my money went or how it was spent. Then I will pay my taxes again this year. Without informing me kung ninanakaw ba ninyo o short change kami o baka ang binigay naming peso, ginawa lang ninyo fifty ang ginastos ninyo, ang, yung fifty kinurakot ninyo, kalokohan yan. Hindi ako magbayad ng taxes na yan kung gano'n. Ganon lang. Huwag kayo magbayad ng taxes. Sabi mo lang sa B I R, i, i, yung, may pati yung ano, hayaan mo ang korte mag, mag-idemanda tayo lahat. Eh, kung ilang milyon tayo hindi magbayad, baski ba fifty million Pilipinos hindi magbayad ng taxes, hindi na kaya ng korte yan, hindi kaya ng prosecutor yan, i-prosecute kayo. For what? And besides, it's a no, no, give and take. It's, it's a legal demand. It is not an unlawful demand. I-publish lang ninyo, open the books so that we will know.